Hi guys, may content nga pala tayo ngayon sa Big Bike Scooter na IDB 150. Uh, ang content natin ay kung paano natin tatanggalin ang mga body body cover ng IDB 150 scooter Honda na step by step kung saan tayo magsisimula. Baklasin natin yung cover ay sa una nating baklasin ay itong windshield sa harap tapos yung sa gilid kaya pala natin to babaklasin guys kasi mag change color yung customer natin guys at customer natin ay i-change color yung scooter big bike nya na EDB 150 Honda sa change color na mocha brown at light na mocha brown at ito nga babaklasin natin yung mga cover guys so katapos na yung baklasin yung windshield ay isusunod natin yung mat na, na, na cover at yung sa side na left and right na cover yung kulay pula sa gilid guys Pagkatapos naman nating tatanggalin ay isusunod natin yung ito guys, itong matte black na nasa likod na sa leg sa leg ng nobela ng motor guys at tatanggalin din natin yung ibang parts sa gilid guys kailangan guys yung mga cover ng Honda EDB 150 ay sunod-sunod nating tatanggalin. Hindi po siya pwedeng yung baliktad na tanggalin natin. Kailangan from first to the last. Kailangan natin kasunod-sunod yung cover. So, bago tayo magsisimulang magtanggal ng mga covers guys, mag i-intro muna tayo guys. At yun yan ang underbone natin guys. So, yan, yan yung mga cover na tatanggalin natin guys bago tayo magsimula mag intro muna tayo so ito na nga guys magsisimula na tayong magtanggal yung una nating tatanggalin ay yung windshield guys may apat po yan na bolt na nasa harap at sa susunod na tatanggal natin ay yung mat black na naman na ah, nasa gilid guys ayan yung may dalawang tornilyo guys yung screw sa sa kaliwat kanan tatanggalin natin yan yung, yung mga screw na yan dahil hindi yan natin matanggal yan pag hindi natin tinanggal yung screw at gagamit tayo ng pang kalis yung sa cover guys yung plastic na parang pang kulit para matanggal natin So, natanggal na natin yung windshield guys. Eh, susunod natin tatanggalin tang ito ng dalawang screw sa, sa gilid. Ayan, natanggal na natin yung screw. At pabaklasin na natin itong mat, mat cover na mat black guys. Ayan, gagamit tayo ng plastic na pang tanggal yung so ayan Danda natin tatanggalin yung plastic guys. Uh, iwasan natin yung mga uh, bracket nya na mapungi. Kasi putante yun guys. Kasi ayan. Tatanggal na natin yung sa sa ka kanan. So ayan. Danda natin tatanggalin guys. Gamit itong pang tanggal at tandaan lang hanggang sa mabiteo na siya sa kanyang mga clip yan basan talaga natin na ma pungi yung cover guys kaya imbis na gagamit tayo ng pang tanggal na bakal yung plastic na lang mas pa yung plastic yan danda nating tatanggalin hanggang sa ma tanggal na siya sa kanyang lalagyan careful lang tayo sa pagtanggal so ayan malapit nang matanggal guys so ayan natanggal na rin guys at ayan tatanggalin na natin so ayan yung sa gitna may clip po siya na plastic na clip yung kulay blue yan yan yung kanyang clip patantihin rin na hindi yun mabali Ayan so natanggal na natin guys at sa susunod na na procedure na gagawin natin ay next procedure natin ay yung cover na naman sa likod yan yung mga screw na yan tatanggalin natin yan para mabaklas natin yung mga cover sa gilid yung kulay pula kanyang mga cover sa gilid yan kailangan na wala tayong maiwan na screw guys kailangan matanggal natin lahat yung screw para hindi po tayo mahirapan magtanggal at ayan handa tatanggalin so nasa pangatlong step na tayo guys ayan nabaklas na natin dandan daan yung cover kaya daan dandan lang lating atakin palabas yung cover para may na di masira guys ayan so dyan sa sa box na sa loob nya mayroon pong isang screw kaya kailangan din tatanggalin natin yung screw guys yung sa gilid lang dahan lang tayo sa pagtanggal guys okay, ayan so tanggal na natin yung cover yung, yan, yung, butas na yan may screw po yan sa sa harap ah, sa loob nya yung screw at saka nut kaya kailangan tanggalin natin yan upang maka, matanggal yung cover so dito naman sa ilalim dahan-dahan dahan, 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 dahan nating tatanggalin yung mga clip sa kanyang loob yung clip sa loob ng plastic guys dahan-dahan nating baklasin ayan nabaklas na natin guys so ayan tatanggalan na natin katapos nito guys yung sa sa kanan na naman yung tatanggalin natin ayan, ayan yung clip nut nya guys may clip nut po yan sa gilid ng ng takip ng tangke guys so tatanggalin din natin yung tatlong wire sa signal light guys para matanggal natin yung cover guys kasi yung signal light guys ay nakakabit po sa cover guys Ayan. so natanggal na natin yung left, left side na cover guys at sa susunod naman cover guys, itong sa kanan guys so magsisimula naman tayo magtanggal sa sa kanan guys so sa kanan Dati pa, ganyan pa rin yung dati. Tanggalin natin yung cover sa gilid guys ang dahan-dahan na matanggal siya sa kanyang mga clip so may may screw po sa gilid guys ayan tatanggalin natin yung screw na yan guys dahil nakakabit yan sa cover na yung kulay pula guys at kailangan tanggalin yan ayan tatanggalin na natin at tatanggalin din natin yung sa itaas at dahan-dahan lang natin itong tatanggalin guys ayan babaklasin na natin guys so ayan natanggal na guys so tanggalin din natin yung wire sa signal light guys so ayan tanggal na so natanggal na yung kaliwa at kanan na cover guys yung sa gitna na naman yung tatanggalin natin so bago tatanggalin natin yung sa gitna tatanggalin muna natin yung yung digital sa gitna guys So ayan. Na natanggal na natin yung cover sa gilid, guys. So So kung tayo ay mag tatanggal ng cover nito, guys, kailangan talaga na dandan lang. Uh, hindi ma nga yung kanyang mga clip at dahil sobrang importante ng mga clip guys at yan yung nakita nyo screw sa loob guys yung bolt tanggalin natin yan dahil yan yung nakakabit nakahawak sa digital yung kulay itim na sa gitna tatanggalin natin yan hindi natin matatanggal yung cover ayan tatanggalin natin yung apat na bolt screw na nasa gilid dahil yan yung nakahawak sa digital guys so ayan so natanggal na yung digital nya guys so tatanggalin na natin tong cover na nasa gitna itong kulay pula ayan so magsimula na tayong tanggal may mga screw po to sa gitna guys sa gilid sa ilalim may mga clip plastic clip at may screw din sa gitna yung nakahawak sa ilalim ng naka yan so yan natanggal na yung cover sa gitna guys yan so susunod na naman natin tatanggalin ay yung cover dito banda sa sa leg so ayan, tatanggalin natin yung screw and may dalawang screw yan sa gilid guys, yan yung nakahawak sa cover so tatanggal tayo sa screw So, nasa kalahati na tayo sa cover na natanggal guys. At ayan, yan yung mga clip niya sa loob guys. At ito din sa kanan. tatanggalin na natin, ayan. May mga clip po yan guys. Hindi po natin yan matatanggal kung hindi natin tatanggalin yung mga clip niya at ito yung kabit sa screw yan so sa so susunod na naman natin tatanggalin ay itong cover na kulay black yung may, may sticker na EDV 150 yan tanggalin natin yung screw tapos ayan. tanggal na lahat yung screw sa gilid guys so alam guys may screw pa rin ito sa loob sa ilalim ng u-box kaya tatanggalin natin yung uh, screw sa u-box para may angat natin yung u-box at matanggal natin yung screw sa screw ng mga cover sa kulay black doon sa loob sa ilalim ng u-box guys screw po sa loob ng U-box guys kailangan natin tatanggalin yun ayan may apat po to na bolt na nakahawak yung sa handle sa likod guys ayan tatanggalan natin yung dalawang handle so Tanggalin naman natin yung bolt dito sa loob ng U-box. Ayan. May mga screw po to sa gilid. yan Yung mga tinuturo ko. Ayan. Yung, yung mga screw nya guys. So natanggal ko na yan. Yan yung mga screw sa loob ng U-box guys. Kaya kailangan natin tanggalin yan upang may angat yung U-box. At yung sa gilid din guys. May may bolt yan. Ayan. Yung sa kaliwa yung sa kanan. Ayan. Kailangan natin tatanggalin yan upang mayangat natin yung U-box. Dahil hindi natin patanggal yung cover guys pag hindi natin inaangat yung U-box. At yung, yan din. Tinatanggalin natin yung, uh, yung bolt dito sa gilid. Sa ilalim ng cover sa tangke, guys. yan Tanggal natin yan. mm natapos na natin tanggal yung mga screw sa loob guys kaya ayan madali na lang tanggalin guys yan so, kasi yung screw guys ayan tanggal natin yung mga cover guys kasi guys yung mga screw sa loob may naka clip din sa labas kaya mas mahirap kaya pagtanggal ng cover dito sa likod guys medyo mahirap din kaya hindi hindi mo to matatanggal pag hindi mo to hindi mo tinatanggal yung u-box guys o inaangat kaya yan natanggal na natin yung cover na kulay itim guys yan yan yung mas mga clip niya sa loob guys so ayan yan na yung mga cover guys natanggal na natin lahat kaya kaya po natin ito tinatanggal kasi i-repaint -re po ito natin ng change color sa muka brown na uh, light light color sa muka brown guys at sa susunod na video guys part 2 abangan nyo ito matapos tong ma-repaint guys ikakabit ko rin ito ulit sa susunod na video guys sa second part kaya lagi kayong mag subscribe guys kaya ito ito na yung mga cover guys yung binaklas namin guys ito na po yun lahat yung bulay pula at black at na na namin to kaya hanggang dito na lang yung video guys kaya huwag niyong kalimutan mag subscribe guys para ma update nyo pa yung next video sa second part ng video na guys